Ayan, so good evening sa lahat. So, andito pala tayo guys, isang... La! Ay, wakwak. Parang wakwak yun guys ah. So, doon nga tayo banda sa unahan guys. May ipakita ko sa inyo guys. Oh my God. Ang lalim pala ng damo. Tingnan nyo. May ipakita ko sa inyo guys. Saan bang daanan dito? Ang lalim ng damo. Teka lang guys ha. Ayan, so sa unahan pala banda guys. May kalsada. Doon guys oh. Pero malayo. Doon banda. Pero malayo ang kalsada. Ang lalim. Ang lalim talaga ng ano. Damo. My God, delikado ito sa ano guys. Ahas. Simba ko. Wait. Huy! Tingnan nyo. Kala kong ano oh. Ito ba? My God. Lagi pa naman ako nakakapanood sa F B guys. Yung uh, mga banakon ba? Sana yung sinasabi nila. May aso. Saan na yun guys? Doon sa unahan pa. Ayan, pakita ko sa inyo guys. Puntahan natin. So, oh my God. Kadelikado naman ito. Ay, ano ito yun? Dahon lang pala. Kala ko ano na. Ito guys ha. Okay. Saan yung sinasabi nilang ano?
Ayan, teka lang guys ha. Ayan. So, ay, aray ko. Shout out pala kay ano guys, Lods Kuya Fuji two. Ayan. Kay Milo, shout out Milo. So, hindi tayo magtagal dito guys ha. Saan na yun? Ay, hindi ito. Ang creepy talaga guys. Hmm, saan na yun? Ano yun? So, my God guys, kasagingan. May naririnig akong tugtog. Pero malayo naman, hindi man masyado ata marinig. Uy! Ayun. Parang wakwak. Tayo lang isa dito guys. Oh my God. God. Dilim. Saan na yung sinasabing puno? May puno dito guys. Uy! Ayan. May tao. Na! My God, may tao. Gi-flashlightan ako. Ayun oh. Diyan ako galing oh. Uy. My God. Oh my God, may tao.
Ay, ang dilim. Oh my God, ang dilim. May tao. Ako lang isa dito guys. As in, ako lang isa oh. Dalawa, tatlong tao. Wala. Tago muna ako dito guys. Okay. Nilawan ako eh. Good. Hmm, ang dilim. Wala akong makita. Hmm. Baka sumunod. Wala. Saan kaya yun? Wala. Tatlo, dalawa. Gi-flashlightan ako eh. Creepy oh. Sa may ano pala to siya banda guys. Ah, uh, dito nga muna tayo kay baka nandyan yung tao sa ano. Di ka pa mis uh, maka ano? Makarating talaga sa Indang ba? Malapit doon sa may falls. Malapit sa falls ng Indang. So, twenty-four hours naman jeep dyan at saka bus. Pero ayoko ng bus. Gusto ko lang jeep. Nahilo ako pag bus. Hate ko talaga ang bus eh.
Ano to dito? Na may ilaw talaga guys. Ga, ga flashlight, flashlight talaga eh. Kailang. Wala akong kasama dito eh. Hmm, may nagtawanan. God. Gilingon-lingon ko yung camera guys ha. Ang dilim talaga. May nagtawanan. Oh my God. Paglingon ko, dito pala ako sa napakalaking puno. Hala. Ano yun? Palak. Oh my God, napakalaking puno guys oh. Ilo ko lang ang flashlight guys. Biglang mag ano, init. Tingnan niyo ang laki oh. Ayan oh, sobrang laki. Nandito pala ako sa malaking puno. May tugtog. Oh my God. May tugtog talaga. May tao kasi eh. Paano ako lalabas dito ngayon? May tugtog talaga. Tugtog galing sa puno. Ayan oh. Oh my God. Kinabahan ako. Paano ako lalabas nito? Hmm, bakit kasi may tao? God guys. Ang isip ko, paano ako lalabas? Kasi mag-live ako guys, saglit lang. Kaso, baka nandyan sa likod ng mga saging ba? Baka nasa likod ng saging. Parang dalawa yung nakita ko eh, nailawan sa, ah, tatlo sila. Kung, kung tutuusin, tatlo pala. Kasi nag-ilaw yung isa, naghawak ng flashlight, tapos nakita ko yung dalawa. Inilawan ako eh. So, tatlo. Oh my God, hindi ko pa naman dala pala yung ano ko. Wala, naiwan sa bahay yung ginabitbit ko lagi. Kahit ballpen, wala. Oh my God.
Tawag doon. Paano ako lalabas? Natakot ako. Baka nandyan sa mga saging eh. Wala talaga ako kasama. Hmm? Nawala sila eh. Ba't ako inilawan? Tapos wala oh. Walang tao. Ay, my God. Yun, saging uy. Hi! Ang dami pa ng butas-butas ng dahon ng saging eh. Kinalabit ako oh, sa hangin oh. Nawala talaga. May lakas talaga tugtog. Oh my God. Hmm. Pwede naman to oh. Pwede iganyan. Andiyan eh, tatlo eh. Ipukpok ba? Pamukpok. Good. Wala oh. Takot ako guys. Tukar man, tukar man ang pagkamaldita man. Good. Ano yun? Meron talaga ako nakita guys. Tatlong tao guys. Kasi ang dalawa nailawan. So ang nabitbit ng flashlight, nasa ano nila ba? Sa dalawa, sa likod. Kasi dalawa nakita ko naglakad eh. Ang lakas ang tugtog oh. Sana hindi nyo maano no. Hindi nyo ma... Hindi marinig ba?
Ayan. So, tanggalin ko nga muna to guys. Oh. Malakas talaga tugtog guys. Naririnig ko. Iwan ko lang kung marinig, narinig nyo. Ito kasi dito guys. Ito ba? Itong puno na to. Ito yung sinabi nila. Oh. Ito guys oh. Balikan ko lang guys ha. Na wala kasi ako sa ano kanina gawa nung natakot ako sa nakita kong tao. Hindi ko na na ano tuloy kung anong kwento. Ito siya guys oh. Saan yun? Meron daw dito guys. Ano guys? Ay, ay sorry. Ay, sobrang liwanag. Dito daw guys. Meron, ay. Meron daw dito bata guys. Dito. Ay. Meron daw dito. So parang laki talaga ng puno na to. Meron daw dyan bata guys. Nakita nila. Tapos bigla daw umano dyan sa likod. Parang nag-ikot ba ganyan. Tapos, ay teka lang baka may langgam. Malambot ang lupa eh. Tapos biglang nawala guys. Diyan. Tingnan nyo naman kung gaano kalaki. Ayan. Nawala ako sa ano kanina. Dahil takot ako sa tao. Ayan. Dito. Dito. Dyan ako kanina eh. Sabi ko nasa likod na ako ng... Oh my God, nasa likod ka. Para, para pang may mga wakwak.